meron pang iba dyan. Ready ka ba, kuya? Ready. Go. Tuturo Go. mo ka saan open for you. Okay. Git na. Eh, tote ba? bag. Tote mm bag. -hmm. Yes. Pag nakaisa ka pa ng ganyan, panalo ka ng tote bag. Ito daw. Ito. Ah, na? Okay, meron ka pang two chances. Mayroon. Isa pa. Yes, may isa ka pa. Go. T-shirt. T-shirt. <laughs> kuya naman! Ay, hindi mo na yung kanina! Ako so, na! Isa pa! Last chance ni Kuya! Last chance! Last chance! Aray ko! Ito daw! Fun. fun! Press dapat! Fun! Dapat fun din to ha! Ready? Sure ka na! Wait lang! Sure go. Go. Turn na! Sure na! Sure na! Hindi! Huwag muna pag mo! <laughs> go na! daw! Ay! Ay sayang! So ayan guys! Hindi nanalo si Kuya! So okay lang yan! Thank you Kuya! Kami we'll next time!